Mula sa personal na karanasan sa pamimili ng palay sa lalawigan ng Nueva Ecija ay inihain ni Governor Aurelio Umali ang ilang pamamaraan na posibleng maging solusyon upang mapababa ang presyo ng bigas sa ginanap na consultation with rice stakeholders na pinangunahan ni House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez noong October 6, 2023. Ayon kay Governor Oyi, sa pamamagitan ng pagbili ng palay ng pamahalaang panlalawigan ay hindi na maidadagdag ang gastos sa pagpapatuyo at paggiling ng palay sa presyo ng bigas. Dahil ang pagproseso sa bawat mabibiling 50 kilos na palay na magiging 25 kilos na bigas kapag giniling ay ang magiging subsidiya ng gobyerno sa mga magsasaka at consumers. Sinabi ng gobernador na kung bibilhin ng gobyerno ang 10 hanggang 20% ng ani ng mga magsasaka mula sa 13 probinsya kung saan nanggagaling ang 85% rice produced ng bansa at sasagutin ng drying at milling ng mga palay na ito para maging bigas, ay maaari na itong maibenta sa murang halaga sa mga mahihirap na mamamayang Pilipino. Binigyang diin ni Governor Oyi na mahalaga din ang pagpapatayo ng matibay at modernong storage facilities tulad ng silo na pag-iimbakan ng mga biniling palay. Sinabi pa ng gobernador na maaaring masira ang mga palay sa oras na hindi maayos ang pagkakaimbak ng mga ito, kaya dapat na magpagawa ng maraming silo na mag-iingat sa kalidad ng mga palay.
Ang gawin natin, damihan natin ng maraming silo. Bakit? Storage is the name of the game. Storage ngayon dapat silo.
Yeah. Ganon din
Para wala tayong problema.
Yung drying, moisture content.
Yung drying. Eh kasi pagka na-dry mo, tapos
speaker sa corn.
Yeah.
Combine natin pati corn.
hindi mo ginalaw, masisira yan,
Kasi
Yeah.
bubulukin yan.
yung feed sa chicken, kasama na rin yan. Yung corn, ganun din hinihingi eh.
Tama yon.
I-integrate natin lahat.
Let's have a strong storage facilities na modern.
Maliban sa pagpapatuyo at paggiling ng palay, kabilang pa sa maaaring maibigay na subsidiya ng gobyerno ay ang paghahakot ng palay mula sa bukid, gastos sa gasolina, sasakyan at trabahador sa bukid. Maliban sa matatanggal na ang middleman sa pagbebenta ng palay, ay bibilhin din ng gobyerno sa mas mataas na presyo ang aning palay ng mga magsasaka. Ani Governor Oyi, ito ang tulong na mas magiging kapaki-pakinabang para sa mga magsasaka kesa sa pera na mabilis lang ding maubos at maaari pang mapunta sa wala. Ibinahagi din ng punong lalawigan ang paggamit ng biochar sa probinsya na kauna-unahang internationally registered biochar production project sa bansa at sa buong Southeast Asia. Napatunayan na anya na ang paggamit nito ay nakatutulong upang mapataas ang ani ng palay at gulay dahil napapataba at napapaganda nito ang kondisyon ng lupa. Bahagi din ng pagbibigay ng subsidiya ng lalawigan ang pamamahagi ng biochar para gawing fertilizer na nakakabawas ng acidity ng lupa. Nasubukan na rin anya ito sa mga poultry farm upang malimitahan ang problema sa mga langaw. Kaya naman iminungkahi din ng gobernador ang paggamit ng biochar. Ang pagpupulong ay bahagi ng seryosong pagresolba ng Administrasyong Marcos sa epekto ng mataas na presyo ng bigas at iba pang mga bilihin. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.